Kayo dyan.
Ah,
Dito na ako.
Sabi ko ba pare?
Nakabasang pa ako.
Alam niyo ba ako si Obo?
Bruce. Uh, excuse me. Balat nga lang nakuha ko eh. Patrip nga eh. <laughs> Lamon. Pare, lamon yan ah. Pati pa-close up po, pa-close up. Pa-close up po, pa-close up. Oh, you know. Musubo si Manuel. Mm, mm. Yum, yum.
Konti na lang, tanggal na yan.
<laughs> Patron.
Julia,
hindi naman luto yung isda niyo eh.
Hindi, luto yan. Half cook yan.
Kaya hindi naman sa to.
Akin na.
Ayoko, ayoko.
Ito yung fish. Ito yung bangus fish.
At picture
Ito yung fish da. Ngayon, ginahasa na.
Bakit walang sausawan?
Yan. Tapos yung ito, tamo, sinimutan ni Partado yung ano, crispy pata.
Yan. Walang sausawan.
Oh, puta na, buto-buto na lang. Oh. Kaya na ka, sige, pagtaasan mo pa yan. Pwede.
Asan nga pala yung yosi natin?
Sausin natin.
Uy, yung yosi Ruel sa mga nilagay.
Wala ko na, yata.
Naman, hindi nilalabas. Ang naman yung
Binigay ko na kanina sa inyo ah. Bisa ka.
Wala.
Ay, wala.
Nakatong nga tayo ng tayo eh.
Wala sa akin.
Hoy, unahanin mo sa sarili.
Yung sabi, hindi ako ninigarilyo, pero ganyan.
Ano, ano, ano?
Hmm?
Dahil yung Ah, ano ko?
Sorry.
Ayaw, gusto na.
Ay, yung ko kanina.
Tol, ubos na. Inubos ko kanina. Ang bilis naman. May bahay na alam na alam na.
Wow,
Dalawa yun eh. Dalawang kain yun eh.
ano ba yun? Di ba yung huli? May gawa na siya.
Dalawa yun. Faltado sa isa. Ay, Ruel! Ay, malo ko. Kayo, ate kung sila yung malo ko ah.
Lagi, wala. Itakpan niyo na to. Huwag niyong babuyin.
Huwag mong takpan.
Huwag niyong babuyin.
Kakainin niyo, lagay mo lang dyan yan.
Kasi tama na pare, wala pa tayo, ano tayo kakainin mamaya. Ama na.
Okay lang yun.
Wala sa akin pa, wala sa akin.
Tingnan mo nga eh.
Ang kulit nito.
Tignan na naman, wala nang masama ang titignan eh.
Hindi tignan niyo, wala nga sa bag ko.
Tangina ko, sila! Ay, ay, nabuhayan natin yun ah.
Ano ka na? Nikki, kumukuha pa ng kanin.
Tangina, nakismoke ka na ng halaman. Ang dami halaman, no.
Kain ako rito, marijuana. Gusto niyo?
Pati ito, tinik alam.
Bali, Oh, yung buto, yung yung ano, yung buto, yung buto, partado. Pakita mo ulit yung buto.
Tayo mamaya. Anak, kumikwa brownie.
Pare, takpan mo na yung adobo, pare.
Hirap talaga kumain.
Kasi Kennedy, di pa kumakain. Saan si Kennedy?
Wala ba talaga tinidor dyan? Kahit bakal?
Isubo si Maria, ayan na. Uy, ay, ayun, huli.
Ginaro may pakichik naman oh.
Di wala nga talaga. Ah, tignan mo ah. Dito ko lang, dito lang ako naglalagay eh. Sandali. Di ba kanina niyo pa binubuksan to eh. Ito nga, oo. Tama, tingnan niyo. Hmm. Walang yosi dito, pare. Wala na talaga. Binigay ko na sa inyo.
What brownie yan?
Hoy, teka, sa akin ang buto-buto.
Linisin niyo dito, hindi nang di bayad to ah. So ano po yung nangyari sa bangus? Ginahasa na po ulit. Ble! Ah! Joker!
Para sa tagumpay.
Wow! Ati tayo, Joker. Ati tayo dito. Sige. Ano ba tayo? Palagyan naman. Open.
Ako mag-aangat.
Tawa.
Sa
Huwag mong iangat ha.
Ano sa
Naman na.
Hindi ako nag-aangat. Hindi na si Manong, hindi na nila. Hindi na hindi.
Para sa tagumpay.
Hindi na si Manong. Hindi na mo na. Hindi na naman si Manong. Sabi niya si Manong, kami Manong.
Bon.
Tulog si
Bon!
Tulog?
Wala na! Wala na nga, tol. Meron na, nakita
Kaya binigay na sa inyo, di ba?
Dalawang tao yung binili na kayo, dalawa na
Dalawa Doon, kasi ba tayo nag-smoke? Dalawa yun na kay ano pa.